Secretary ni Husky na pag yumaman ako. <laughs> Pag yumaman ako, bibilhan kita chocolate. <laughs> Charot. Chocolate talaga. Maria, Secretary ni Husky na team support founder Master John, support admin team. Maria ko secretary. Go, admin team Zamelen, Rosana Mix, SN, S, ano ba yan? Hindi na ako marunong bumasa. SN Sunny, Alona, Juanito, and Kayla. Mamaya pupunta ako ng park bago ako. Hindi muna ako uuwi ngayon kasi alas 9 may inutos ang aking madam na pupunta ako ng post office. Kailangan pupuntahan ko muna yan bago ako uuwi kasi pag umuwi ako, babalik na naman. Ay, nakakapagod talaga. Nakakapagod talaga. Jolly Hugs, Jolly Hugs, Maria Ho, Secretary ni Husky na Jolly Hugs, Team Huggers. Team Huggers, Jolly Huggers, Team Huggers. Ayan naman, magbabasa na naman ako dito na yung pamahamis, di ba? Tamara, wow, gala naman. Hindi, hinatid ko lang si Madam. Ingat sa biyahe. Thank you always, Tamara. Isabel Parimari, tamsak po. Anong ulam mo pa, Tamara? Can you share your food? Oo, ako wala pa talaga. Mag-smoothie muna ako ngayon. Pero babasahin ko muna to bago ako inom ng smoothie kasi hindi talaga ako makakainom sa kakadaldal ko. Isabel, Secretary Parimani, love support from the very supportive admin of supportive Husky Edna. Marlene Pel, mega love shout out, Ren, Alona Doro. Marilyn Pel, morning Tamara, sabi ni Marilyn Pel. Tamara, sa screen lang nagtambay. Thank you so much, Tamara, sa pagtambay. Marilyn Pel, salamat sa pagtambay sa akin kahapon. Oy, ang bait talaga to si Marilyn talaga. Oh, sabi ni Tamara. Marilyn Pel, salamat sa pagtambay. Eh, paano kasi magbilas na sila ngayon eh? <laughs> Magbilas talaga. <laughs> Ano tawag doon magbilas? Ay, di, paano magbilas? Magbilas ba yun? Yung ano, yung kapatid ni Tamara at saka si Marlene. Sana all. Ang dami talaga admirer ni Marilyn. Inggit mat, sana all. <laughs> Andyan pa si Shakiri. Paano na lang yun si Shakiri ngayon? Galislo Makoto, hello. Sabi ni Galislo Makoto, Arsinia Aquino, good morning. Thank you so much always sa panonood niyo sa akin. Yossi Pison, morning, tita. Good morning, Yoshi Pison. Oha, oha, oha. Talaga, Tamara, Tamara P. Vlog, mega love shout out. Jolly Hugs founder team Jolly Huggers. Tamsak si Koy, Armina Gado. Ah, kumpleto talaga. Grabe talaga, kumpleto talaga ha. Jolly Hugs founder, basahin ko ulit. Kumpleto talaga. Jolly Hugs founder team Jolly Hugs, Tamsak si Koy, Armina Gado, and mega love shout out sa lahat. Ah, grabe talaga. Kumpleto talaga. Kaya, no, kumpleto yung pangalan ko, biglang tinanggal ko yung aking salamin. <laughs> Biglang tinanggal ko ang aking salamin, salamin, salamin. Glods Team Jolly Hugs. Jolly Hugs, Ate Jolly Hugs, good morning po. Didi Edets 2 2 2013, mega love shout out. Ano ba? Ay, bago pala to.
Bago pala to, I will give you jacket. Thank you so much for coming. Ano ba to? Is this, oh, sige, bibigyan na lang kita ng jacket para palamig na ngayon. Malamig na talaga ang simoy ng hangin. Pero pag sa loob ng sasakyan, kailangan bubuksan mo muna kasi mainit-init pa, oo. Pero sa loob ng bahay, naka-aircon pa rin kami. Ewan ko, October na ngayon, naka-aircon pa rin. October kalahati na eh. Nag-aircon pa rin kami. Dapat ngayon malamig na eh. Parang late yata yung taglamig ngayon o ba wala ng winter. <laughs> Mahawta, sudan, lagang itlog. Ay, ano ba yung Marlene? Lagang itlog, sudan. O, sana all. Sana all nakalaga ka na ng itlog. Oo. Sarap ng itlog tapos mag-arroz caldo. Parang feel ko pala ngayon mag-arroz caldo, no? Kasi malamig-lamig ang panahon. Makabili nga ako ng manok. Ay, naku, buti na sinabi mo, nandito pa ako sa ano, bibili ako ng manok. Kasi mag-arroz caldo pala ako mamaya. O, tama pala, magagawa ako ng arroz caldo. E paano naman yung aking mga isdain doon? Paano naman akong aking mga isda doon na nilalabas ko na? Ah, bibili. Ay, tingnan mo, tingnan mo talaga, Marilyn. Babalik na naman ako doon at bibili ako ng manok kasi gagawa ako ng arroz caldo. Bibili ako ng manok at bibili ako ng itlog. O, mamaya ko na anuhin to. Baka babasahin ko muna to bago ako bababa. Baka makalimutan ko na naman ako arroz caldo. Oh, sarap talaga magluto ng arroz caldo ngayon kasi malamig-lamig ang panahon. Oo. Marina Piston, morning Marilyn. Sabi ni Marina Piston. Marilyn Pelmajong buntag. Oh, may ano, sandali lang. Dumaan ang ambulansya ko. Robin kami, maayong buntag. Ren Marina, maayong buntag, Ren Marina, sabi ni Marilyn Pel. Robin Caminade, Tamsak. Robin Caminade, Claudie Ten, Jolly Hugs. Ayurika Fuji, Ohio. Wala ka bang pasok ngayon, Ayurika Fuji? Ohio, Annalise Per.